At sinagot ni VP Sara Duterte ang lumulutang na posibilidad ng tambalan nila ni Senadora Imee Marcos. Sa gitna yan ng suportang ibinibigay ng senadora sa pamilya ng bise. Nasa frontline ng balitang yan si Marianne Enriquez.
It is true that we are the political family, our political side of our family is going through a rough patch right now.
Ito ang sagot ni Vice President Sara Duterte nang tanungin sa patuloy na suporta sa kanya ni Senadora Imee Marcos. Sa isang ambush interview matapos ang signing ceremony para sa mga development project para sa Metropolitan Davao, inamin niyang dumaraan sa rough patch sa aspeto ng politika ang kanilang pamilya. Pero nagpasalamat siya sa solidong suporta ng senadora sa kanilang pamilya.
Para lang masabtan sa mga tao, lahi ang politika, lahi ang trabaho. Okay? Nagpasalamat ko kay Senator Imee Marcos sa iyahang padayon na pagsuporta sa politika sa amoang pamilya.
E bukas ba si VP Sara sa tandem nila ni Senador Imee na pinalutang ni dating presidential spokesperson Harry Roque?
Just like the confidential fund, sorry, of next year, the future too far too distant. The future is far too distant for us to speculate right now what will happen in 2028.
Tumanggi naman magkomento si VP Sara sa pagkakaalis sa pwesto bilang deputy speakers ng kanyang mga kaalyadong sina Congresswoman Gloria Macapagal Arroyo at Congressman Isidro Ungab. Pero nakatataba raw ng puso na tunay na kaibigan ang dalawang mambabatas.
But I have a comment as their friend. Sa politics, we always say that there are no permanent friends and enemies sa politika. And as a politician, it is truly heartwarming if you find another politician who is a true friend. That is why Congressman Sid Ungab and Congresswoman Gloria Macapagal Arroyo has my full support as a politician and as a friend.
Matatandaang isinuko na ni VP Sara ang kanyang confidential funds at tikom ang bibig niya kung isusulong niya ang pagbabalik nito sa mga susunod pang taon.
Something that I cannot speculate right now because the next budget will be all more than a year pa.
Nagbabalita mula sa Frontline, Marianne Enriquez, News 5.
Mga kapatid, Luchi Cruz Valdez po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa bansa. Tumutok at mag-subscribe sa News5 social media pages.